Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sinabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, la an tamshi fi hajati akhik khairun min an ta'takifa fi masjidi hadha arba'ina yawman. Napakagandang salita ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Ito ay isa sa mga bunga na iyong mapapala kapag ginampanan mo ang mga obligasyon sa kapatirang binigay sa atin ni Allah. Ito ang Islamikong kapatiran. Opo. Sabi ng sugo ni Allah sallallahu alaihi wasallam, ang samahan ko ang aking kapatid at tulungan ko siya sa kanyang pangangailangan ay mas mainam higit pa sa pag-eetikaf sa masjid na ito, tinutukoy niya yung Masjidun Nabawi sa Madina, ng apat na pung araw. Subhanallah. Nadinig mo yung kapatid? Natalo pa ng pagtulong mo sa kapatid mo sa kanyang pangailangan, ang alin? Ang apat na pung araw na pag-i-stay o pag-iitikaf sa loob ng masjid. Aba, isipin mo, ang makukuha mo pagka nag-stay ka ng masjid, yung etikaf. Pagbabasa ng Quran, pagdudua, pagdidikir, pakikinig sa mga ulama, pagkikiyamul lail. I-multiply mo ng forty days, aba, tone-tonelada o higit pa na mga gantimpala ang iyong makukuha. Subalit, tulungan mo yung kapatid mo sa kanyang pangailangan, pwedeng matapos mo ng thirty minutes, one hour, half day, one day, natumbasan mo na o higit pa yung forty days na pag-i-stay sa loob ng masjid. Kaya kapatid, sikapin mong gawin ito. Iyan kapatid ang isa sa mga bunga na iyong mapapala kapag ka ikaw ay nagmalasakit sa kapatirang ito, ang Islamikong kapatiran na biniyaya sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.